Hi guys! Merong mga makeup na sinasabi ko sa inyo natapon na lang siya. Yes, yung mga makeup na dapat, sabi ko sa inyo, 2 years lang ang time niya. Tapos, kahit na ang mahal niyo siyang binili or mga branded yan, after 2 years, kailangan niyo na siyang itapon, okay? Kasi, magkakaroon lang kayo ng mga allergies, especially sa mga sensitive ang skin. So, yung panghinayangan, meron ako ditong mga papakita sa inyo na talagang, as in, hindi ko rin siya nagamit kasi hindi naman din ako ma-make up. Kailangan na natin mag-declutter, yan, ng ating mga makeups here. Ito, Victoria Jackson. Yan, Victoria Jackson. Padala lang to sa akin. So, from Australia. Ganito siya. Ayan. Parang pocket makeup lang siya. Pag nagta-travel ka, yan, pwede mo siyang very convenient na gamitin kasi pag gusto mong travel, tapos gusto mo lahat, baon mo na. Ayan, merong makeup. Teka, huwag tayo dyan kasi marami akong tambak dyan. Yan, ganito siya. So, ang pangalan niya is Victoria Jackson. I don't know this brand kasi galing siyang, Australia. So, ganyan siya. Tapos, ayan, meron siyang ganyan pang blush. Pwede mo rin siya dito. And then, ayan, may mga lippies na yan. Tapos, kapag binuksan mo siya dito, meron yung tingnan nyo, ganyan-ganyan na siya, diba? Ayan. So, nagamit ko rin naman siya kapag may mga okasyon. Yan. Ito, mga nude. Yan. Ito, pwede nyo gawing highlighter. Pero dahil sa expired na siya, tapos dito, may nawala dito eh. Ito yung pang eyelash, ganon, something ganon. Sobrang lagpas na siya sa 2 years. So, kailangan na natin siyang itapon. Yes, tas ano pa yung mga, yan, tulad nito. Ito yung mga naubos ko na, pero hindi ko na siya talagang sinulit yung gamit. Ito, Fit Me. Fit Me ng Maybelline. Ayan. So, this one is 400. Yan siya. And ang ano niya is 220 yung pinaka-shade na bagay sa face ko. Yun. Yan, ganyan siya. So, meron pa siyang natitira. Pero dahil sa, ano na siya, more than 2 years na rin siya. Lagpas na sa 2 years. Tapos, ganyan. Ayan. Ayan, may mirror siya. So, lagpas na siya. And then, itapon na rin natin yan. Okay? And another one is, close ko lang to. Para mas maganda kasi medyo maingay yung baby ko sa labas. Pasensya!
Yun, yung may mga baby. Ayan, yung Maybelline din, na para Maybelline na pang pocket size din na, you know, pang powder, pang pagka-oiliness ka na. Oiliness is next to ugliness. So, kailangan mo magkaroon ng ganito kapag maliit na bag lang yung dala mo. Ayan, ganyan lang siya. Wala siyang mirror. Kailangan na rin natin siyang itapon kasi mga expired na yan eh. And then, ito naman, sa LA Girl. Yan, burado na nga siya oh. Pero may natitira pa siya. Ayan. Yan. Ito naman dito. Ayan, kapag kailangan mo, gusto mong itim na itim yung mata mo. <laughs> Ayan yung may mga tungkil dyan. Tawag ba doon? Or yon. Ayan. Saan ba tayo papwesto? Ganyan. So, meron pa siya, ganyan pa siya karami. Eh, umabot na rin siya sa expiration. So, itapon na natin. Diba? And, ano pa ba? Yon. At eto, yung mga contact lenses. Ayan. So, kailangan din magpalit kayo ng mga contact lenses nyo. Okay? Yan, dry na dry na yan. Eh, oh, ayan, meron pa siyang ano, diba? Tumapon pa siya. Ayan, color naman nito is green. Green yung color niya. So, ito siguro kailangan na natin ring itapon kasi hindi ko na rin siya nagagamit talaga. As in, and then, meron pa ako dito guys na, you know, ang vlog natin today is magtatapon-tapon tayo ng mga <laughs> makeup na na-expire na. Isang ganyan siya, oh. Eh, kita niyo ba? Yan, na hindi naman, dun sa mga nakapanood ng vlog ko dati, meron na ako na-mention ko na hindi talaga ako ma-makeup na tao. Kaya lang, ito is yung husband ko, LDR kami, no? <laughs> Long distance relationship. So, most of the time, talaga nagpapadala siya ng mga perfumes, ng mga makeup from Australia. Before nasa Australia siya, and then ngayon nasa Canada siya. Mga galing naman sa Canada yung padala niya na hindi ko na rin talaga nagagamit. Yon. Kailangan na natin mag-declutter. Okay. This one is from Australia din. Okay, diba? Sobrang mga talagang pang pro na magaling mag-makeup yung mga binibigay niya sa akin. Pero ginamit ko lang siya kapag nung birthday ng anak ko, ganyan, birthday ng mami ko, ng daddy ko, yung mga kinakailangan lang talaga. Yan, as in, halos wala rin akong nagalaw dito. Ayan, wait lang, buksan natin siya. Ayan siya, diba? Ang dami niya, kung mahilig ka sa mga yan, gusto mo colorful ka, yan, mga K-pop, yan yung mga piliin mo. And then, mga nudes naman yan, kung mahilig ka sa mga ganyan. May mga lippies na rin siya dyan, may mga pang blush on, additional na makeup, pang contour, pang highlights, yan, mga lippies, ayan, meron pa dito sa kabila, ayan. Kung gusto mo yan, green, as in yan, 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 yan. Yan, ganyan siya, guys.
So, talagang pang pro, talagang pang salon yung mga binibigay sa akin ng husband ko. Yun, kaso, kailangan na rin natin siyang itapon. Kasi nga, yun nga. Kesa naman sa manghinayang kayo, diba? Tapos magkaroon naman kayo ng mga kung ano-ano dyan tumubo dyan sa mukha nyo, mga toge-toge, magkaroon ka na ng ano dyan, mga palayan dyan sa mukha mo. Eh, wag naman, diba? Huwag ka manghinayang sa mga ganun kung ang i-risk mo naman is yung sarili mo, diba? Meron din ako mga naked palette. Okay, yan. Yan, hindi rin halos, ay, nako guys. Ayan, hindi rin halos siya nagalaw. So, tapon natin. Mga original siya. Yun, ingat din kayo sa pagbili din sa mga tiyanggi lang kasi hindi nyo alam kung ano yung mga chemicals na nakahalo doon, di ba? Nagtitipid-tipid kayo, pero alam nyo guys, hindi advisable kasi yung pagtitipid natin minsan kung sarili nyo naman ang iaano nyo, itataya nyo, hindi talaga dapat, diba? Kasi ang kapalit nun, mas magastos, mas magagastosan kayo. Pupunta kayo sa derma pag may nangyari sa skin nyo, o edi mas nagastosan kayo, bumili kayo ng mga ganito sa tiyanggi, mga ganyan, mga naked palette na as in kalat, kahit sa labas lang, dyan sa mga nadadaanan nyo lang, mabibili nyo siya ng, eto, 1,000, talaga original 2,000 siya, mabibili nyo siya 3,000 yung mga originals. Na safe naman kayo na within 2 years, gamitin nyo siya, pagdating ng 2 years, expired na siya. So, tas mabibili nyo lang ng 99, 150, 200 sa bangketa. Tapos after nun, pag may nangyari sa mukha nyo, especially kung alam nyo naman na sensitive yung skin nyo, huwag kayong bumibili sa mga ganun, mga lipis, mamamagayan <laughs> yung nguso nyo, o di gumanda ba kayo? Diba? Anong gagawin nyo ngayon? Di nataranta kayo, pupunta kayo sa dermatologist, sa mga ano, ipapacheck niyan, sa mga doktor. Magkano? Check up, diba? 400 check up lang. O, bayad nyo na sa doktor yon. Eh, kung may bibilin pa kayong gamot para dyan, kung bababalikin pa kayo, eh di yung 200 nyo, ano nangyari? Naka 5,000 na kayo. Eh, samantalang meron namang 33,000 na makeup, 1,500. O, na mabibili kayo, original pa. O, diba? Ayan. So, ayan, mga naked, ayan. Lagpas na siya kasi sobrang dami. So, hindi ko siya din siya nagagamit talaga. And then this one, ayan, bumili rin ako ng EB. Ito naman, binili ko to, EB. Hindi pala siya EB. Fashion 21. Ayan, bibigay ko sana sa sister ko, kaso parang hindi niya na-trip kasi ang dami <laughs> niyang makeup talaga. Yung sister ko, sobrang galing niya mag-makeup. As in, pro na pro <laughs> sa pag-makeup. Pero wala siyang channel. Hindi pa raw siya ready mag-channel. <laughs> Okay, yan. Fashion 21, ganyan siya. Okay, ayan siya. Ano siya, guys? There. Diba? Yan. Halos hindi rin siya nagalaw talaga. Ang dami, ang dami pa. May mga binawas na rin ako dito.
Oh, may mga binawas na rin ako dyan. Hindi ko na rin na-vlog yon. Tapos, meron ako mga LA, mga brushes. Ayan, hiwa-hiwalay, walang laman ito. Ayan na lang siya. Ayan. Tambak na lang to guys eh. Kaya pasensya na, hindi ko na siya rin masyadong pinapansin. Hindi ko na siya nililinis kasi as in tambak na lang siya. Tapos, ito from ano yata to? Hindi ko alam. Sa ano kaya ito nabili sa HBC. Yan yung as in, kailangan ko talaga ng pang-emergency lang. Tapos mga nude colors. Yan, sa HBC ata siya. Yan. Kasi, ang ganda lang niya talagang tignan. Oh, 'di ba? Pang highlighter pwede siya. Ito, pang kilay, yan. Kung black na black naman siya. Okay. Ayan, meron akong mga galing pa dito maliliit na pang eyeshadow. Ayan, pang eyeshadow. Galing siyang Australia din. Ayan, ang ganda niya guys. Oh, ang ganda to. Bubuksan niyo siya dyan. Parang powdery type. Sobrang ganda pa naman ng ano niya. Ayan, lalo na kapag gagamitin niyo siyang, basta mahirap niyo siyang buksan yan. Basta may cover pa siya dyan. Blue! Ang color niya is blue. Kapag mahilig kayong mag-party-party, ganyan. Kasi may mga glitters, glitters to. So, pwede niyo siyang gawing highlighter din. Hindi naman siya blue-blue eh. Parang makintab lang din siya. Ayan, dalawa siya. Nagaling din siyang Australia pero hindi ko na rin siya nagamit talaga. Ayan. So, sa ilalim, meron pa siya. Meron ba? Ang dami pa. Pero, aabutin tayo ng ano dito sa pag-vlog natin. So, ayun. Ginawa ko tong vlog na to para dun sa mga girls, yon, mommies, mga ganyan, okay? Sa mga for girly dyan na huwag tayo manghinayang dun sa mga nabibili nating mga pricey na mga pampaganda, ganun. Kung expired na siya, then kailangan nyo ng i-declutter. Ang mali ko rin naman kasi, kailangan kung hindi nyo rin naman magagamit, tapos sobrang dami nagbibigay sa inyo ng mga ganyang makeup, mamigay kayo sa iba. Okay, sa kapatid nyo, sa mga beshes nyo dyan, ibigay nyo kesa sa ma-expired na lang siya dyan at itapon nyo na lang. 'Di ba? Yung iba naman ng mga na to na ipamigay ko rin siya talaga, yung mga lipis ko, bago siya umabot ng expiration, <laughs> napamigay ko naman siya. Pero ito talaga yung mga natira na wala na akong mapagbigyan. Yon, huwag kayo manghinayang kasi mas magastos kapag ka nanghinayang kayo sa mga bagay na ganyan. Isipin nyo yung sarili nyo, okay? Yung health nyo, yan, importante yan. Very important yan. And yung skin natin, napakahirap. Lalo na kapag super kinis kayo tapos may nangyari dyan sa skin nyo. Sayang naman, diba? Ayun. So guys, itatapon na natin ito, okay? At sa mga nagtitipid dyan na bumibili sa mga bangketa lang, hindi natin alam kung ano yung mga nilalagay dyan. Di ba nga inaano na yung mga nandyan?
Hindi na disclaimer doon sa mga nagtitinda sa mga bangketa. Okay, nasa sa inyo yun. Pero ako kasi guys, ingat lang din. Okay, kung ingat lang din talaga tayo. Lagi tayo mag-iingat sa lahat ng mga bibili natin. Lalo na kung sa pagkain, sa mga gagamitin natin sa katawan natin, sa mga anak natin, sa pamilya natin. Okay, so if you like this video, kung nakatulong siya, kung kahit pa paano nakapagbigay ng information sa inyo, especially sa mga girls dyan, okay, please don't forget to like this video and subscribe guys. Share na rin sa iba and don't forget to click the bell icon para updated kayo sa ating mga next vlogs. Alright? Thank you for watching Cris Channel, guys. I love you. Kita-kits ulit tayo next time. Godspeed!
I'm used to all the pressure.